Hello. Kaya naglilinis pa. Waiting pa namin mga kasama namin.
والله العظيم اني مظلومة وربي شاهد على ظلمي وما لي دخل بالسالفة من اولها تاليها.
يخلص عزا ولدك ونجلس معهم ونعرف الحقيقة.
Bukas kahit may
يلا كل واحد على بيته.
Mega love shout out sa lahat.
makapagpakalta pala kay bukas.
Ah, linggo nga pala bukas, day off nila, no?
Oo, magpapakalta ako.
Naglilinis pa ng salon. Naghihintay pa kami ng aming mga kasama. Hello po. Thank you sa one viewer. Di na talaga siya natanggal, ano, yung ano.
Hindi na, nilagyan ko yan ng Clorox, di ba?
Mm-mm.
Binatad ko sa kanya. Hindi na.
ايش ناوي تسوي يا
Ano ba gayon?
Ha?
Ano ba yung natapon?
Yung pang-spray sa ano, sa
Buhok.
طلعت الدكتورة ما
sa buhok, yung sa kulay.
Hindi pala yun.
ظلموها. على العادة احنا ظلمنا البنت بالأول وبالتالي.
Mm-mm.
Pangit na na nga ng aking sahig.
منيفة مجنونة وكاد انها غيرة حريم.
Ano?
فيه رجالين شاهدين عليها.
الرجالين اللي كادوا ذكريهم بالسالفة.
هو متعب حرمته ما هي بالسالفة.
متعب تقدم لمنيفة ورفضته وخذت هزاع.
Mister Rahed, mega love shout out. Pag sa TikTok dami nag gusto mag-join, no?
رجال ما يقف مع حرمته ويقف مع الغرمة.
ولا منيفة يهمك.
وكاد يهمني.
أشوف كلك شفن على منيفة.
Tan, tan, tan.
والله أنا وافقتي هذه الساعة المباركة.
Dito.
تعدي روحي صار جلس.
Malinis na siya. Hindi lang ako makatungtong kasi maano yung ang sapatos ba?
قومي عاد.
Basa pa ang sahig. Tingnan mo sa Ate Chris kung tapos na.
رجال.
Marumi yung ano ko.
Ako nga, hindi nga ako makaalis eh. Kasi madumi nga yung ano ko, sapatos.
طيب
Tingnan mo sa Ate Chris kung tapos na.
لكن فجأة
Bakit? Masasama rin?
Kasama siya. Hindi naman sasama sa Ate Bioli.
منيفة لقوا عندها رجالين. وكذبك اللي ما يخلص.
Hello, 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 hello.
انقلع.
Kakain na naman kami. Maghalo-halo naman. Halo-halo, kaya nananaba. Wala. Char.
ارحم وليدي واغفر له يا رب.
اللهم اجعله جنة.
Tan, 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 taran, tan, taran, tan.
يا رب انصرني على
Hindi siya sasama? Ayaw niya? Di tayo na lang.
Madumi yung ano ko eh.
<coughs> Kasaki, kasaki, minadali sa lika ang kasaki, kasaki. Selos, selos. Habang naghihintay tayo, mag-videoke muna kahit walang mic. Magkasama tayo. Naiinis ako't nasisira ang araw ko. At di ko alam bakit ba nagkakaganito. Sadyang nasasaktan kahit di rin naman tayo. Ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing nakikita ko na magkatabi kayo. Oh, oh. Tayong dalawa ay lagi na lang pinagseselosan siya. Bakit ba siya at bakit di na lang ako? Oh, oh. <laughs> Tapos na siya? Yan, bakit tuloy? Hindi na ako makaalis dito eh. Daw. <laughs> Daw makaalis. Ano, ready?
Mga pansin ang aking nadarama sa'yo. <laughs> Kung di lang rin ako, sana'y mamatay na lang ako. At di ko alam bakit ba nagkakaganto. Sadyang nasasaktan kahit di rin naman tayo. Ang puso ko'y nagdurugo ay parang sumisikip ko sa tuwing nakikita ko na magkatabi tayo. Oh, oh, naman tayong dalawa. Thank you sa rose, mahal. Tayo. <laughs> Oh, alam mo, gagala kami. Wala, magsuot na yung jacket. Dan. Ate, nag, ano na ako dito eh. Ito ko yung sa akong phone.
Ito? Oh, tumaba nga ako pag nagagamit ako ng ano, ganyan.
Nang.
Hindi, ng ano, yung dito sa side ko.
Oo, huwag ka na lang magamit.
Parang tataba ako.
May puwit ka naman, ba't gagamit ka pa ng
Hindi naman
May puwit.
gamit?
sa puwit yan, dito lang.
May puwit ka naman.
Hindi man sa puwit yun, meron dito.
May puwit ka.
Ah, hindi sa puwit, sa may dito.
Oh, let's go na.
Raw, punta ka na doon.
Sa may hita.
Let's go na.
Para.
Ay, di lalo na nagpuwit ako ng lalo.
Tara na, kain tayo halo-halo ah.